Yo, what's up mga kasimpol? Magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video, dito ako sa labas ngayon mga kasimpol. Yan. <laughs> Tignan niyo po yung kalawakan dito mga kasimpol. Napakaganda-ganda po talaga mga kasimpol. Ipapakita ko po sa inyo mga kasimpol ha. Yan oh. Tingnan niyo. Sobrang ganda mga kasimpol, di ba? Yan, lapit natin. <laughs> Sobrang ganda talaga siya mga kasimpol oh. Tingnan nyo, pulang-pula po yung kalawakan mga kasimpol. Pero umambon siya. Siguro ngayon uulan yata yun mga kasimpol. Palapitan natin dito sa uh, ano, yung tabi ng puno tayo dito. Yan, dito tayo mga kasimpol. Yan oh, kikita nyo sa napakaganda-ganda po yung silangan kanina. Oh, medyo na ano, nawala na po yung pula niya mga kasimpol. Yan, di ba? Sobrang ganda, oh. <laughs> Very nice. Ganyan po talaga dito pagka tuwing umaga, lalo na may sobrang init mga kasimpol dito sa silangan, kulay pula at napakaganda. four thirty, yun, four thirty to thirty-five forty pa mga kasimpol. Ganun po yung makikita natin dito sa silangan. Kaya ako'y nagagawa ng vlog dito ngayon sa madaling araw. At eh okay naman. At nagagawa lang tayo ng vlog dito sa labas. Maambon siya. Kaya pala nawala na bigla yung pula mga kasimpol dahil natabunan na po sa itim. Dahil uulan pala ngayon. Itong tingnan mo yung kalawakan oh. Umaambon na siya mga kasimpol oh. Yan. Eh kahit mag kuan sana ako mamaya, maglalagay ng mga stick dito sa aking tinanim na tomato. Yung aking tomato kasi namulaklak na. Kaya tataniman, lalagyan ko ng stick. Ito po siya mga kasimpol oh. Mayroon na pong mga bulaklak yan, mga bulaklak yan kulay puti. Ito, ah, dilaw, yan. Bulaklak na po yan mga kasimpol. Kaya lalagyan ko ng stick para hindi po siya tutumba. Hindi naman ingon na sobrang taas na stick, ma kunti lang. Tingnan mo yung aking pandito dahon ng ito. Mataba-taba po yung aking kuan talaga. Ito po yung napakasarap sa lawoy ilalagay mga kasimpol. Alam niyo po to. Ito po yung alagbati. Tawag namin dito alagbati. Ito, di ba? Ang taba at saka dumami na po siya. Yan. At lalagyan ko lang lang ng pang ah, ganon dito para dito ko pa ipagagapang siya mga kasimpol. Ayan na po mga kasimpol, medyo malakas na po yung ambon at ako'y papasok na sa loob. Hanggang dito lang po yung ating video mga kasimpol. Maraming salamat po mga video mga kasimpol. Lalo na sa mga viewers ko dyan. As, maraming salamat po sa inyong lahat.